Dahil naman sa kagustuhang kumita, syempre parang tayo lang yan.
Ah. <laughs> Diba?
Gusto rin natin kumita para may pangkain araw-araw.
Sino po ang ayaw? Araw.
Naengganyo si Miss Gemaline Baguio ng Meycauayan City, Bulacan. Napasukin ang isang part-time job online na di niya akalaing isa palang
Mhm.
Scam.
scam. Kaugnay nito, alamin natin ang kwento mula sa kanya mismo. Ma'am Gemaline, magandang hapon po.
Hello po sir, good afternoon po.
Oo, yes ma'am, sige po, paikwento sa amin, paano kayong nabudol nito, paano kayo napaniwala at uh, scam pala, no? Marami ganyan, may mga narinig na rin tayo ditong sumbong.
Oo,
Opo.
The
Opo.
parehong-pareho ganyan.
The
Oo.
same, the same, ano.
same po na case, no?
Oh, let's see if this one is different.
Oo.
Baka kasi bagong, baka bagong modus. Sige po ma'am, kwento niyo po sa amin.
Da.
Ganito po kasi sir, ano, ah, last week po, merong nag-chat sa akin sa Viber po.
Ayan na, oh.
May nagsabi na gusto ko daw ng work from home.
Ayun.
Bali mag-ano lang ako daw, mag-follow ng TikTok tsaka Temu po.
Work from home.
Eh, opo. Tapos magpa-follow lang daw ako po. Eh, mag, eh sahuran daw kung kada follow may sahod ng thirty pesos po. Eh ngayon,
Follow ka lang ng follow, kumikita ka, ha? Oh, tapos, so marami kang ginawa, follow ka ng follow, kumita ka naman.
opo, sir. Ngayon,
Magkano kinita mo?
nang, nung una po, sa tatlong follow, binig, binigay nila sa akin one twenty through GCash. Tapos, ah, binigyan ako ng number daw, i, i doon ko na daw i- i-chat yung ano daw, ah, receptionista baso daw sa marketing. Doon na kami nag-usap. Eh ngayon, may ano pala, may ga, ano gagawin ng econ- economic welfare assignment, parang task po, ganyan.
Mm, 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 tapos,
Tapos, bali, bali invest, mag-i-invest kami ng pera po, ganun.
ayun na, hinikayat na kayong mag-invest na ko po.
Opo.
At kayo po ay, kayo po ma'am ay nag-invest na.
Opo. Oo. Opo, sir. Ah, ganito po kasi una po, nag, naglalabas ako ng unang one thousand two hundred.
Oh.
Tapos, binalik nila sa akin yung yung binigay, ay, nag-send ako ng one thousand two hundred, binigay nila sa akin one thousand five hundred sixty.
Aba, may tubo na ha?
Plus commission po.
Mm, mm.
Padama. Padama.
Padama, <laughs> padama.
Oo. Sumunod ma'am, magkano yung binigay ninyo? Dahil kumita kayo eh.
Ngayon, sunod po, pangalawa po, three five, yung pangalawa, three five, tas pangatlo, three eight.
Mm.
Ayun, binalik na nila po. nine thousand plus, binalik niya sa
Okay.
Aba, lalong lumalaki
akin, plus
Ayos
ah.
commission.
ah.
Abay, masarap mag-invest pag ano.
Opo.
Ano ba yan?
Ano naman?
Masubukan nga yan.
Oo.
<laughs>
Ngayon, eto na ang
Eh ngayon,
Lalo.
tanong.
sir, pang,
Oh.
Ayan.
Magkano yung huli ninyong pinadala na investment bago nyo nalamang scam?
Trans. Scam.
Black na kayo. <laughs>
Scam.
Magkano?
ayun po, ayun, pang ano po, yung pang-apat, pang ano, six thousand.
Oh.
No.
Tapos sabi niya, six thousand, mag-ulit daw ako magbigay ng twenty-four thousand para daw makuha yung, yung i-cashback daw nila kung magkano na ano ko, six thousand, six thousand plus twenty-four thousand plus commission, sabi nila.
Oh. Naku. Oh, ayun.
Eh di, send din ako ng twenty-four thousand. Yung una,
Naku po, ayun na nga. Ayun na nga.
Tapos, nawala na.
thirty thousand lang po.
Ayan na nga.
Wala na po, eh, hindi na binalik po.
No, kasi nabawi na niya lahat yung mga unang kita niya.
Yun na nga po.
Sobra-sobra pa.
Pinakawalan.
Sumobra pa.
Opo, attorney. Ano.
Sumobra pa. Oo.
Ma'am, dati na pong ano yan.
Kumabig pa sila.
Mm.
Oo, dati na pong modus yan.
Oo.
Mm.
Sila mismo naghahanap ng mga, itong mga walang hiya kasi nato scammer, yung mga talaga nangangailangan pa ang kanilang
Opo.
Oo. Oh, alam na alam.
binibiktima.
Binibiktima.
Dahil ngayong tinatawag natin social engineering.
Oo. Social engineering.
Di yun.
Talagang yung mga nangangailangan, yung alam nilang ah, kakapit talaga,
Oo. Alam nila eh. Oo.
Oo, yun, yun.
no? Sa,
Nako.
Nangungutang ka na nga, gusto mong kumita, ikaw pa yung naperwisyo.
Mm.
Ay.
Ma'am, may tanong ako, Ma'am Gemaline. Ano? Ano ang pangalan ng taong kausap mo dyan sa Baso ba yan? Baso Marketing na yan.
Opo, sir. Ano, sir, ah, si Ana, ano? Actually, iwa, ewan ko pa ba, sir, kung totoo bang pangalan nakalagay sa kanila eh.
oh, yun.
Ayun, pati sa pangalan, duda ka.
Ito si ano, si Rose Angeli.
Oh.
Tapos may eh, nakausap ako sa G C, sir, Pilip, mga Pilipino.
No. Oh.
Ano sila?
Bak
Chinachat ko sila eh.
So,
Mm.
Bakit? Ang Baso ba?
marami pa.
Ang Baso Marketing na yan ay foreign base? Abroad ho ba yan o dito sa Pilipinas?
May, eh, mga ano po, halong nasa G C po na mga Pilipino, Pilipina, pero actually hindi ako nakapasok sa, sa V I
Oh.
Ay, ah, may V I P
P G C kasi dahil nga daw,
May V
pa.
V I P pa.
I P pa.
dahil sa
Oo. Ma'am, may tanong pa ako, ma'am.
So, kung V I P,
Yung pera mga pinapadala
Yan.
dala.
po ninyo, paano po ninyo pinapadala?
Yan.
Kaninong account? Bank account, GCash or e-wallet?
through GCash, through GCash po, sir.
Anong uri, ma'am? GCash lahat.
GCash.
Oh, hindi nga lang makita ang pangalan doon, pero
Opo, sir.
Mm.
matutukoy naman.
Oo.
Oh, oh.
Oo, oo. Kung verified account,
So, isa, isang, i, yon, isang numero lang yan, ma'am, na pinapadalhan mo ng pera.
I-screenshot ko lahat yung
Ang
iba-iba po,
Iba-iba.
iba-iba.
iba-ibang ng, ano, GCash number po.
naku.
Naku, ayan. Ma'am, yan po ay maituturing na uh, online scam, no?
Scam.
At uh, yan po ay kasong kriminal na pwedeng makulong po ito pong mga nanloko na, na kumuha ng inyong perang pinag-ipunan.
Grabe, no?
Ha? Kaya makinig po kayo, ma'am, sa...
Yun nga po. So, nang nagpa, nang, nagpakaawa ako na ibalik lang sana kahit twenty-four thousand lang, kahit hindi na ibalik six thousand kasi yung twenty-four thousand, inutang ko pa yun, sir, para lang
Oo.
Yun, yun na nga.
Napakalaki.
maano yun.
Naku, yun. Eh, kahit
Napakalaki, attorney.
So, ma'am, bukod pa yung, bukod yung twenty-four, may una pa kayong pinadalang six, tama
oo.
six thousand.
ba?
Unang ano, yung six thousand po, bagong twenty-four thousand po, bali thirty thousand lahat na ano ko po, na hulog ko sa kanila, hindi na nabalik,
Oo. Yun. thirty ang nawala. thirty na yung hindi na bumalik.
thirty K.
thirty thousand lahat.
Hindi.
thirty K na pinag... Naku, inutang pa naman ni Ma'am Gemaline.
Ma, oo.
So, sa
Nako.
Salbahe talaga yun.
Ma'am, makinig ka ha.
kanyang
Ma'am, may tutulong sa'yo. Ito, sige, ma'am.
Yan na.
Ayan, sige ma'am. Ah, Ma'am Gemma, nasa kabilang linya po natin yung ah, si Lieutenant Maria Violeta Barrientos. Siya po ang Chief Operation ng ah, Regional Anti-Cybercrime Unit dyan po
Cybercrime Unit.
Diyan.
sa Central Luzon, sa Region three.
Yan.
So, Lieutenant ah, Barrientos, magandang hapon.
Hello po, good afternoon po, ma'am, sir.
Y- yes, ma'am.
Ayun.
Eh, hello po, good afternoon.
Oh, Bok, paano ba natin matulungan? Oo, nadinig mo naman yung sumbong ni Gemma. Mukhang hindi na bago, di ba? Hindi na bago ito eh. Pero how can we help her? Paano ba ah, natin tinitreat o ina-actionan yung ganitong kaso?
Ayun, so hindi siya,
Wala siyang ano.
Nawala, nawala.
walang sound.
Ah, Lieutenant Barrientos, nakamute kaya.
Ah, Lieutenant uh, Barrientos, na-mute kaya yata.
Nakamute.
Oo.
Hello po.
Ayun!
Good afternoon po.
Ayan, okay.
Ayun.
Okay, go, go ahead. Sige.
Yes, sir. Ma'am, yung ang pinakabibiktima po kasi ng mga ng mga scammer na po niyan, ah, yung mga naghahanap po ng easy money,
Mm.
Yun.
Ah, madaling pagkakakita, no? Kaya po yung mga, o kaya po, mag-o-offer po sila ng part-time job.
Mm.
Oo.
Ah, wag na wag po tayo maniniwala po kaagad dahil isipin po natin kung, kung apply po tayo ng kung nag-apply man kung nag-apply po tayo ng trabaho o may nag-alok sa'yo na bigla na job offer, mag-isip po muna tayo ng maigi para maiwasan po
Correct. Oo.
Oo.
na mabiktima po tayo sa mga ganitong modus po. Kay Ma'am Gemaline po, ma'am, pwede po kayong lumapit sa aming opisina po sa Regional Anti-Cybercrime Unit three po sa Camp Olivas po, ma'am. Um, may hotline, yes, ma'am.
Saan po? Banda po, ma'am.
Uh, kukontakin na lang po namin kayo, ma'am. Ah, Apo.
Ah, okay po.
Tapos tawagan niyo po kami, ma'am, sa zero nine eight.
Okay po. Okay po. Thank you so much po, ma'am.
Opo.
So, ayun, no? So, yun.
Yan.
At ah, maraming salamat din na kay ah, Lieutenant ah, Violeta. At yun nga po yung ah, paunawa o paalala sa lahat ng mga kasama natin at tagapakinig na too good, sabi nga po attorney, ano, too good to be true.
Mm. Mm.
Yeah.
So, wala pong mabilis na para kumita, kundi
Oo.
Ah.
po ay ah, talagang ah, lehitimong trabaho. At ah, huwag padadala sa kung anumang matatamis na dila o matatamis na alok, no, ng ah, mga nakikita o napapanood
Tama. Tama, oo. Mga pangako.
Correct.
natin, yung mga pangako. No. So salamat po sa pagtitiwala sa ating programa, Miss Gemaline Baguio ng Meycauayan City, Bulacan. And ganun din sa ating ah, ah, resource person na si Lieutenant Maria Violeta.
Yeah.